So, akyat tayo dito sa rooftop mga amigo. Check natin ngayon. Ayan, nagkahulan na sila. Check natin yung ating mga alaga. Ayun, si Micro, si Mika, at si Tris. Ayan. Ah, tabi muna, tabi muna kayo, tabi muna, tabi muna. Afternoon mga amigo, dito tayo ngayon sa rooftop. Tingnan natin yung ating mga bantam dito. So, tingnan natin sila, check natin. So ito yung isang trayo na bantam ko. Ayan. Eh, kanina ang umaga, nawala itong mga to ito. Nakawala itong lalaki tsaka itong hen. Kasi binuksan ito nung aking mga alagang aso. Nakalimutan kong ilak kagabi. So check natin kung nangitlog na. So ito yung kanyang pugad. Ayun, mayroon ng itlog isa. So may isang itlog na. So ito yung nangingitlog. Ayan. So tingnan natin yung isa pang trayo dito sa kabila. Sarado na natin to, baka kumawala ulit. So dito naman meron tayo rin isang trayo dito. So ayan. Ayun, meron na rin siyang itlog. Isa din, ayan. So meron tayong extra lalaki dito. Na yung cock. Kulong. So ito yung ano. So meron na rin itlog. Ayan. Ito yata yung nangingitlog dito. Itong itim. Ayan. So ito yung ating bantam dito. Mas maliliit itong tatlong to kaysa doon sa tatlo sa trayo sa kabila. So ito yung isa nating ano, kulong. So wala pa siyang pares. Eh baka may magbigay ulit sa atin ng hen, no? Ulit tayo, lipat tayo ulit dito. So yan. Ayan, no? So ito yung ating mga bantam. Ay. Naglinis ako kanina rito. Kaninang umaga, akala ko nawala na itong inahin na to. Tsaka yun, yung cock na yun. So, kasi nabuksan, nakalabas. Yun lang natira, itong isa. Yan yung natira. Pero nakita ko dyan kanina. So, nakuha ko naman. Tapos yung lalaki naman, yung cock, dito naman namin nakita. Ayan, dito, dito. Oo, dito ko naman nakita dyan. Diyan naman, dyan sa kapitbahay. Kaya nakuha rin namin. Yung isa naman, Yan. Nandito naman yung isa. Ayun yung basahan, no? Yung pinambato ko. Doon naman lumipad. So, nung doon sa kabilang bubong, na napababa ko naman. Tapos yun, nahuli rin. At ito, nakabalik na sila ulit dito. Ayan, medyo malalaki ito. Medyo malaki itong ano rito, itong mga bantam dito. Kaysa doon sa isang set ng trayo. Ayan, kaya nangingitlog na sila. Siguro mga tatlo, apat na itlog yan, maglilimlim na. Kaya i-update ko lagi kayo kung anong mangyayari sa ating mga bantam. Ayan. Ayan, kulungan ko ng bantam. Ayan. Yung dalawang yan. Ayan. So ito, tsaka yun. Ayan, ito yung ano. So, see you ulit sa mga susunod na video. May kinalaman sa ating bantam. So, dito yan nakalagay sa aking rooftop.